Hi guys! Gandang gabi guys! Ako ay nagpapaantok. So, may mga box ako dyan guys na empty oh. Hindi ko pa natapos ayusin. Mga nabili ko yan sa IKEA. So, bumili kasi ako guys sa mga Tupperware kasi mga nakaraan na nabili ko, hindi na nagkanda balik-balik. So, maganda kasi yan guys pag halimbawa may niluluto ako. Pag sobra, diyan ko nilalagay. Ayan, so nanibago ako bili kasi hindi nagkanda balik yung mga nakaraan ko na nabili. So anyway guys, ayan, ito yung kinakain ko oh. Ayan. At nagpapaantok ako. Oh, ay. At pagpasensyahan nyo na to guys oh. <laughs> Para yan kasi kay Matuni. Kaya kailangan siya bakante lang dyan. Kasi siya ay namimintana. Ayan. So, andun siya oh, sa reflection ng salamin. Tulog. Ayan. At yung daddy namin is sobrang busy. Kasi siya ay nagtuturo sa EasyJet, dalawang airlines. So, sinakop niya na guys. Ganon siya kasipag para may pambili kami ng bigas at pangbayad sa mga bagay-bagay. And then, kung napansin nyo guys, meron ako ditong leather na couch. Kasi ang purpose niya dyan, tinambakan ko siya guys dahil si Matuni. Yan, tumatalon siya galing dyan sa taas. Pagtalon niya, tusok yung kuko. So, doble-doble to guys. Ayan. Ayan siya. Ayan. Dinoble ko siya guys kasi, di ba, nasisira kasi siya. Sayang naman. Pati yung dito. Kung saan banda lang na pwede niya maabot i-scratch. Ayan, pwede. <coughs> Dito hindi ko na nilagyan. Ganyan lang guys. Ang tagal ko nang hindi nag-video. And then, nung isang araw, may IKEA kaming dumating. So, hindi pa ako tapos guys. Ano? Mm. Diba? At ayok, ayok magpasobra ng chichirya kasi baka U T I yung abutin ko. So, ang dami ko pang gagawin, pero ako'y tinatamad na. So, ang plano ko guys, ako ay mag, iba mainit na, gusto kong maglagay ng mga halaman sa labas.
Meron ako dyan, dalawa. Yung tatlo ko, pinatapon ko yun guys kasi mga kinitkit, pinanginat-ngat ni Matuni. Yan, yung nilagyan ko lang siya ng mga ano, nginat-ngat niya. Tapos yung sa luma na bahay, nandun iniwan ko na yung kay Rowie. Pero yung iba tinapon ko yan. Ay. <sighs> Nagpapaantok lang ako guys. Switch on ko na, in switch off ko na yung ilaw kasi si switch off pala. Kasi si Matuni tulog na. Niyaya ko siya kanina na maglabas kami. Kasi parang gusto kumain ng McDonald's. Open natin yung isang lamp shop. Lamp shade. Ayan, so ayoko naman ng T V kasi nanonood lang naman ako ng YouTube. Hindi man ako mahilig manood ng T V. So, ganito daw. Oh, baldado na naman sa'yo. Si Matuni lagi baldado. Ang lamig kasi. <laughs> Kanina pinaano ko na to kay kuya yung aircon. Pinatakpan yung isang side pero ganun pa din. Dapat ayaw ko naman pa takpan talaga ng halos kalahati kasi yung isa. So anyway guys, wala dito yung daddy namin. Nandoon sa, minsan Italy siya, minsan Hungary or Albania. Kasi na-promote na siya guys as a training, something like that. <laughs> Kumbaga nagpa-flight siya, nagtuturo siya sa mga piloto, yung mga baguhan. Siya yung nagko-command, nagde-decision, yung ganun. So, na-promote siya and then, inaano pa siya ng Wizz Air, ay, sa Wizz Air siya ngayon, and then, inaano din siya ng EasyJet, di ba dati sa EasyJet siya ngayon, pero nag-part-time din siya dun guys, nagtuturo din siya. So, bali dalawang airlines ngayon yung pinagtatrabahuan niya. O, di ba? <laughs> So, ganun. Nakaka-proud lang kasi ang sipag-sipag niya. And then, uuwi siya dito. Mga sunod na araw nandito na yun. Ayan. So, iniisip ko bukas, linisin ko to. Ayan. Bibili ako sa Lulu ng pang-leather na. Panglinis ba? Ayan.
Pero iniiwasan ko kasi siya na magasgasan ni Matuni. Kasi yung mga jacket ko guys, pag nagpakarga si Matuni, hindi maiwasan na magkakaroon siya ng butas kasi nga nag yung kuko niya. Tapos, salamat naman na kasi uh, si Matuni, hindi ko na siya dalhin sa doktor. Sabi ni doktor, after six months, follow up, or after one year, it's okay. So, tapos na yung booster niya, nabakunahan na rin siya. Nakuhaan ko na rin siya ng passport. So, pwede na siya may travel, pero hindi pa naman kami guys mag-travel. And then, may usapan naman kami ni Nathan kasi. Tapos, um, ano pa ba? Ayun. So, dito lang ako lagi sa bahay. Parang ayoko na mag, katulad nung dati ng ginagawa ko lagi. Labas, kain, makikipag-meet sa kaibigan. So, ngayon parang gusto ko na pag matanda pala tayo guys, nagbabago na rin, no? Parang gusto na lang natin mag-isa. Yan, mag-stay sa bahay. Tapos mula kasi guys, nung dumating, dumating si Matuni, parang ano, parang umikot na lang yung araw ko doon sa kanya. Ganyan. So, syempre priority ko pa rin si Nathan. Pero, kumbaga dahil malayo naman ako, so si Matuni yung nakakasama ko. Pati yung panonood ko ng uh, YouTube, nabawasan na yun. Minsan hindi na ako makapagpanood kasi pag tulog na si Matuni, matutulog na rin ako. So, ganun. Eh, ang daming nabago mula nung dumating din si Matuni. Kumbaga, hindi, hindi na ako yung tipong may mga problema man, pero hindi ako yung nag-iisip na ano, kasi siyempre may nalilibang. Tapos, awa ng Diyos, okay naman na si Nathan, ganyan, kasi nga, di ba, nagkasakit din siya. Ayun. Tapos, kanina guys, hindi ako dito nagluluto. Nagluluto lang ako ng kanin, pero ulam, hindi. Bumibili na lang ako sa labas. Tapos, pero gusto ko rin magluto. <laughs> Hindi ko maiwanan si Matuni. So, alam nyo guys, yung istorya yan dyan, bakit siya bakante? Kasi ayaw ko siya lagyan dyan ng kahit ano. At dapat hindi yan dyan, guys. For exclusive lang yan talaga guys kay Matuni. Kasi kung maglagay ako ng something dyan, pag tumalon si Matuni, sabog lahat. Diba? So, kaya hindi ako naglalagay kahit ano dyan. I-empty ko lang siya kasi, you know. Tapos si daddy niya, o-orderan, orderan siya ni daddy niya dun sa Amazon, yung dinidikit lang sa bintana. Yan, para mas tatanggalin ko na to siya. Para mas walang sagabal dyan.
At siya ay baldado. So may aayusin pa ako guys. Kasi walang tinatamad na ako. So bye-bye na guys. Ayan. So may update na ako sa inyo. Kasi yung iba nagtataka kung saan na ba ako. At yung last upload ko, tagal na yun, doon sa maliit na room. So ngayon guys, nandito na ako sa, ayan, kung, kung ano nakikita niyo. Ayan. So relax, relax muna tayo guys. Kasi video, medyo busy pa ako. And then inaantay ko kanina si kuya. Mag-aano siya, mag-a-assemble sana yung cleaner dito. Yung cleaner dito guys, lalaki. So, ano yun guys ah, yung naglilinis ng building. Nag-a-assemble siya kasi siya yung inutusan ko mag-assemble. So, yung isang araw, isang araw binigyan ko siya ng two hundred. And then sabi ko, meron pa ako ditong cabinet na ipa-assemble. So, tumawag siya mag, uh, ngayon lang. Sabi ko, hindi na pwede kasi matutulog na kami. Late na masyado. So, bukas na lang mga seven. Ayan. Tapos, ayun, okay lang kami dito guys kasi basta, mas prepare ko pala yung pag tumanda tayo guys. Gusto na lang natin mapag-isa, sa loob na lang yung bahay. Kumbaga may privacy, tsaka may peace of mind. So, bye-bye na guys. Ako ay magmuni-muni muna kasi may mamaya pagtapos ng isa. Nasa class kasi siya is tatawag yun. Nagbi-video call yun guys. Gabi-gabi at tsaka sa tanghali. Yan. So, good night guys.